Magandang araw sa ating lahat at para sa video na ito ay pag-aaralan natin ang mga relihiyon sa sinaunang panahon. Ito ang magiging content ng ating video. Una, pag-uusapan natin ang definisyon ng relihiyon. Pangalawa ay ang mga pangunahing relihiyon sa sinaunang panahon. Pangatlo ay ang papel ng relihiyon sa pamumuhay at kultura ng mga sinaunang tao sa mga sinaunang sibilisasyon. At ang panghuli ay ang epekto ng relihiyon sa politika, ekonomiya at lipunan sa kasalukuyan. Una, i-define muna natin kung ano ba ang ibig sabihin ng relihiyon. Sabi dito, ang relihiyon ay isang sistema ng pananampalataya, pagsamba at mga kaugalian na karaniwang nakabatay sa paniniwala ng isang spiritual na kapangyarihan o mga Diyos at may kasamang mga ritual, moralidad at institusyon. Ano ba ang kahalagahan ng relihiyon sa sinaunang panahon? Una, ito ay nagbibigay ng kaayusan at gabay sa pamumuhay ng mga tao. Pangalawa, nagsisilbi itong batayan ng mga batas, kultura at pamamahala. At pangatlo ay ang pagpapalaganap ng pagkakaisa, pagkakakilanlan at pagpapahalaga sa mga tao sa lipunan. Ito ang mga listahan ng mga relihiyon at paniniwala na ating pag-uusapan. Hinduismo at Budismo, Judaismo, Kristyanismo at Islam, at ang panghuli ay ang Confucianismo at ang Shintoismo. Una ay ang Hinduismo. Nagsimula ang Hinduismo sa sinaunang India noong taong one thousand five hundred B C E at ang kanilang mga pangunahing paniniwala ay ang mga sumusunod. Una ay ang karma o ang paniniwala na ang lahat ng aksyon ng tao ay may direktang epekto sa kanyang kapalaran. Pangalawa ay ang reinkarnasyon o ang kaluluwa ay muling ipinapanganak sa iba't ibang anyo. Moksha naman ay ang pagpapalaya mula sa siklo ng reinkarnasyon at pagkamit ng kalayaan, at naniniwala rin sila sa sistema ng caste o sistemang kaste na isang stratifikasyon ng lipunan batay sa karma at dharma. Pangalawa naman ay ang Budismo. Ang Budismo naman ay nagsimula rin sa India tulad ng Hinduismo, pero ito ay noong panahon ng sixth century B C E. Ang tagapagtatag nito ay si Siddhartha Gautama na tinatawag ring naliwanagan or the Enlightened One. Nagturo siya ng landas tungo sa kalayaan mula sa pagdurusa. Ang mga pangunahing aral ng Budismo ay ang mga sumusunod at ang Noble Eightfold Path o ang gabay sa tamang pamumuhay upang makamit ang Nirvana. Lumaganap ito sa India patungo sa China, Japan at iba pang bahagi ng Asia. Judaismo naman ay nagsimula sa sinaunang Mesopotamia taong two thousand B C E. Naniniwala sila sa monoteismo o paniniwala sa iisang Diyos na tinatawag nilang Yahweh, at naniniwala sila sa banal na kasulatan na tinatawag naman nilang Torah na naglalaman ng mga batas ni Moises. Ang kanilang kasaysayan ay nagsimula o ang kanilang relihiyon ay nagsimula noong panahon ng Exodo ng mga Hebreo mula sa Ehipto patungo sa pagkakatatag ng bansang Israel.
Kristyanismo naman ay nagsimula sa sinaunang Israel noong unang siglo ng C E or first century C E at ang pangunahing tagapagtatag nito ay si Jesus ng Nazaret na tinuturing ring anak ng Diyos at tagapagligtas ng sangkatauhan. Biblia ang tawag sa banal na aklat ng mga Kristiyano na binubuo ng mga luma at bagong tipan. Lumaganap ang Kristyanismo sa Imperyong Roman at naging pangunahing relihiyon sa Europa hanggang sa kasalukuyan. Ang Islam naman ay nabuo sa Saudi Arabia noong seventh century C E at ang tagapagtatag naman nito ay si Muhammad, huling propeta na tumanggap ng revelasyon mula kay Allah. Meron ang Islam na tinatawag na limang haligi ng Islam at ito ay ang mga sumusunod. Shahada o pananampalataya, sala o yung tinatawag nating pananalangin, sakat, pagkakawang gawa, sam, ay ang pag-aayuno, at Hajj ay ang paglalakbay sa Mecca. Ang tawag naman sa kanilang banal na aklat ay Quran at lumaganap ito ng mabilis mula Arabian Peninsula patungo ng Asia, Africa at Europe. Punta naman tayo sa Confucianismo. Ang Confucianismo ay hindi relihiyon, uh, ito ay isang uri ng pilosopiya na nagsimula sa sinaunang China noong fifth century B C E. Ang tagapagtatag nito ay si Confucius o tinatawag ring Kong Fuzi, isang pilosopo na nagturo ng etika, moralidad at tamang pamamahala. Mga pangunahing aral sa Confucianismo ay ang filial piety o ang paggalang at pagsunod sa mga magulang at nakakatanda. Li at Ren ay ang tawag nila sa tamang asal at kagandahan ng loob. Isa sa mga naiambag ng Confucianismo ay ang civil service exam sa China na nagpapakita ng disiplina at pagsunod sa pamahalaan. At panghuli sa ating mga relihiyon ay ang Shintoismo. Nagsimula ito sa Japan subalit walang tiyak na petsa kung kailan ito nagsimula. Sumasamba sila sa mga spirito ng kalikasan na tinatawag nilang kami at sa mga spirito ng kanilang ninuno. Meron silang mga shrine at ritual na ginagawa. Ito ay ang gina- ginagamit nila upang maipakita ang kanilang pagsamba at pagbibigay galang sa mga kami o sa mga spirito ng kalikasan at kanilang ninuno. Isa sa mga pinaka ginagamit pa rin ng Shintoismo na bahagi ng kultura ng mga Japan o ng mga Japanese hanggang sa panahon sa kasalukuyan. Ano ang papel ng relihiyon sa pamumuhay at kultura ng mga sinaunang sibilisasyon? Una ay ang pagkakaroon ng ritual at pagsamba. Dahil sa mga relihiyon, nagkaroon ng mga tradisyon at seremonya tulad na lamang ng pagsimba, pagdiriwang at mga sakripisyo. Nagkaroon din ng mga templo, simbahan, moske at mga shrine bilang sentro ng kanilang mga komunidad.
Sa arkitektura naman at sining, dahil sa mga relihiyon, nagkaroon ng mga tinatawag tayong Hindu temples, Buddhist stupas, mga synagogue, churches, mosque, Confucian temple, at mga Shinto shrine. May mga simbolo rin sila sa sining na, nagpa- na nagbibigay ng paglalarawan sa mga Diyos, pagpapakita ng mga banal na kasaysayan, at mga spiritual na konsepto ng bawat relihiyon. Meron din itong epekto sa mga pang-araw-araw na buhay ng mga tao. Halimbawa nito ay ang relihiyon ang nagbibigay gabay sa moralidad at asal ng mga taong tagasunod nito at pagkakaroon ng relihiyosong batas at tuntunin na sinusunod ng komunidad. Ano naman ang impluwensya ng relihiyon sa politika, ekonomiya at lipunan? Sa relihiyon at pamamahala, nagkaroon ng idea ng tinatawag nating theocracy at divine right kung saan halimbawa nito ay ang kalipunan ng mga Islamic caliphates at ang paggamit ng Confucian ideal sa pamahalaan ng China. Nagkaroon din ng pamahalaang nakatuon sa relihiyon tulad ng Hindu kingdoms at mga Shinto-based governance sa Japan. Sa relihiyon at ekonomiya naman, ito ay nagbigay daan para sa mga tinatawag natin mga pilgrimage site at kanilang epekto sa ekonomiya. Halimbawa na lamang yung pagkakaroon ng mga Hajj, pagdalaw sa mga shrine, ay nagpapalakas din hindi lang ng relihiyon pati na rin ng ekonomiya ng lugar na kung saan ito nagaganap. Nagkakaroon din ng mga pag-aalay at pagbibigay ng mga donasyon na nagpapalaki rin o nagpapasigla ng ekonomiya ng mga relihiyosong komunidad. Pangatlo ay relihiyon at lipunan. Nagkaroon ng mga estruktura ang lipunan batay sa relihiyon tulad na lamang ng caste system sa Hinduismo at stratifikasyon sa Confucianismo. Relihiyon din ang nagbigay ng identity at tradisyon at mga kaugalian sa lipunan na sumusunod nito. Isang pagsusuri sa pangmatagalang epekto ng relihiyon sa mga sinaunang sibilisasyon. Ang relihiyon ay hindi lamang isang aspeto ng espiritual na buhay, ito ay may malalim na impluwensya sa pamamahala, ekonomiya at kultura. Ang mga sinaunang relihiyon ay nagbibigay daan sa pagbuo ng mga makabuluhang sistema ng batas, panlipunang estruktura at pagpapahalaga na nananatili hanggang sa kasalukuyan. Ano ang kahalagahan ng pag-unawa sa mga relihiyon sa kasalukuyang panahon? Ang pag-unawa sa mga sinaunang relihiyon ay nagbibigay linaw sa ating kasalukuyang pananaw sa iba't ibang kultura at tradisyon. Mahalaga rin ang pag-aaral ng kasaysayan ng mga relihiyon upang maunawaan ang mga pinagmulan ng modernong pananampalataya at ang kanilang mga epekto sa mga isyung panlipunan sa kasalukuyan. At dyan nagtatapos ang ating video patungkol sa mga relihiyon sa sinaunang panahon. Maraming salamat sa inyong pakikinig.